LUIS Manzano, sumabog sa galit sa ginawang panloloko ni JESSY mendiola. Hindi na napigilan ni LUIS Manzano ang kanyang emosyon matapos mabunyag ang umano'y panloloko sa kanya ni JESSY mendiola. Ayon sa isang malapit na kaibigan, labis ang galit at sama ng loob ni Luis nang makumpirma ang matagal na niyang kinukwestiyong pag-uugali ni Jessy. Ibinunyag niya na ilang beses na siyang binigyan ng dahilan para magduda, ngunit pinili pa rin niyang maniwala noon. Ayon kay Luis, pakiramdam niya ay niloko hindi lamang ang puso kundi pati ang tiwala niya. Sa isang pribadong mensahe na kumalat online, sinabing, "Hindi ko deserve ang ganito." Hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni Jessy sa mga isiniwalat ni Luis. Marami sa kanilang mga tagahanga ang nabigla at nalungkot sa mga rebelasyon. Ipinahayag ni Luis na kailangan niyang ipaglaban ang sarili at ang dignidad niya bilang asawa. Sa ngayon, pinipili niyang dumistansya at ituon ang oras sa pamilya at sarili. Patuloy ang pagsubaybay ng publiko sa masalimuot na isyong ito.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.